Hi guys! Welcome to my channel! Ngayong gabi, medyo umorder kami ng pagkain at nagkikrave yung aking anak na panganay. Gusto daw niya ng ano,
Ilang-ilang.
wag natin sabihin yung ano, hindi naman may bayad tayo.
Ilang-ilang.
<laughs> So, ano ba itong mga in-order mo, anak?
Birthday canton, seafood roll, lumpiang Shanghai, tsaka fried rice.
So, bago po namin ipasok to sa aming loob ng bahay, di-disinfect muna namin. Yan, pati kamay nila. Medyo order muna kami ngayon. Tinatamad akong magluto.
Ito.
Oh, gusto din makijoin ni ano. Gusto mo rin makijoin? Kumain? Kumain na kayo eh.
Okay.
So, ang mga in-order namin ay itong seafood roll. Yan. Ano to? Pansit Canton gisad.
Birthday canton.
Ah, birthday canton. Lumpiang Shanghai. At saka nagawa ako ng favorite ng bunso ko, yung kanyang bagoong stir fry kangkong. Tsaka fried rice. So medyo ano na kami ngayon, talo-talo na. Sobra ng gutom dahil nagkandaligaw-ligaw yung rider. Bebe. Ah, anak ko.
Buksan niyo ito, sauce to. Sauce yata ito nung ano.
Kain po tayo.
Ano pa?
Sabi ko nung ano.